Late na ako. Inubos nung ano ko yung pang-agahan nilang naka-prepare na kagabi. <laughs> Kala ko di pa kami matutuloy eh. Lakas ng ulan. Masarap naman mag-trail kahit umuulan. So sana along the way hindi muna umulan, kahit doon na lang. Follow cam natin mamaya si Oliver. Kumpare ko yun. Salamat nga pala sa mga asawa namin. <laughs> Pinayagan kami mag-ride ngayon. Salamat. Game, game! Tara! Tara. Tabi tayo, bro. Pagdating sa may BF, pray tayo doon. Doon tayo, bro. Tabi lang tayo dito.